Yun, good morning, good morning mga idol. So ito na, update tayo dito sa ating resort. So ayan, si paring Tabak Farmer ang bumabanat, ano pangalan mo? Paring Aba. Ito, bago natin ano at bossing dito sa ating mga project. So wala si Rico Boy at si Tatay Enteng. So sila muna. So ito po yung binabanatan ni paring Tabak ko, yung flooring oh. Wow. So nakita niyo yung flooring ito nung nakaraan. Oh, di ba? Yan oh. Yan, yan ang hagod na malupit ni paring Tabak Farmer. Yan oh. Pag nilatagan ng ano yan, lalatagan natin to guys ng ano eh, yung parang Bermuda grass na ano, na plastic, yung nilalatag na ganon. Ah, kaganda nun. Tapos maglaro-laro yung mga bata dyan. My goodness. Tapos tinan nyo naman ray, wala pang pintura yan, hintayin nyo. So ang budget po natin ngayon, secret sponsor, no? Ayaw niya magpabanggit. Napakagwapo po, lalaki. Hindi nyo mahuhulaan yun. Ito po yung ginagamit naming budget ni sir, sponsor. Secret sponsor. Oo, ayaw niya po magpabanggit kasi baka daw po mafia siya. <laughs> Pero I think kilala niyo siya pero ayaw niya magpabanggit eh. So yun. Hulaan niyo, gwapo, mukhang artista. Nasa Amerika. My goodness. Yun ang malupit. So ito po yung padala ni secret sponsor. Yun po ginagamit namin. Yan. Nung nakaraan po, si Mami Sharma Marquez, yun, ubos na. So yun. Ito naman, secret sponsor. Yan po yung mga materyales namin. Yun. Tapos papabili pa ako ng mga ganre na buho po, no? So yan. Ito, marami pa pong ganitong bibilin. So 200 ang nga isa para dun sa bahay kubo natin dun sa may view deck, no? Hintayin nyo yun guys. Alam niyo naman napakamahal ng bahay kubo na maabot ng mga 50,000. Yung medyo malaki kasi malaki yon. So wala naman tayong pambili ng ganung ano, tayo gagawa na mga beshi ko, no? So yan, at ay ano nga po pala mga idol, no? So syempre yung budget nun sa secret sponsor natin is nandyan na. Konti na lang ang natira kasi magpapasweldo pa tayo. Meron na naman ulit nagpadala si Mami Tots Worker. Yun, no? So kukunin ko na lang po yun po bukas, Mami. At yun ay pangdagdag ko sa mga pangpintura, pang ano sa mga ano sa koi, saka yung mga pangpintura dyan. So yun. So may kasama rin po yung mga 5,000 ko lang po na Sa pera ko, 5,000 sinama ko doon. So kita nyo na po, mahal ang mga materyales talaga. So tipid-tipid lang din kami para talagang maano dyan, matapos talaga. So alam niyo naman, magaling magtipid si Boy Sardinas. So yan, shoutout po kay ano, kay secret sponsor, membro ng mafia. <laughs> Alam mo na yung secret sponsor ng mga malulupit na mafia daw. Baka mafia daw siya. Ayaw na magpakilala. Ayan o, tinan nyo guys oh. Kain na pre. Ayan oh. My goodness. Bukas wala si Tabak. Pupunta ako ng Kogyo. Yan si Mami Tits yung nagbigay naman. Pang ano po dito, pang waterproofing na may pintura na yan. Tapos yan. Tapos konting dagdag ng pintura, I think mga dalawa pa. Tapos para doon po doon sa ano, sa mga sa kubo gagawin. Yan. Ako po naglinis ako kanina. Yan, sobrang linis na po dito. Makita niyo naman po yung pagbabago guys, oh. Ang ganda niyan, lalo pag napinto-pinturahan pa to. Mukhang umuulan ay. So pag napinturahan to guys, lalabas talaga yung kulay na rin. Lalo kung dito ka, yan oh. Kukulayan yan guys. Tapos ito may koi. May pintura po yan. Yan. Ito, next naman po ito mamaya. Kita nyo yung flooring, oh, ang pangit. So pagka ito, merong Bermuda grass na nilalatag. Yan, ang ganda po niyan. Ayan. Ito yung next na project guys. Pag ito na yan. Ito yung gagawa po tayo ng kubo. Basta kung ano po yung mga pera natin at kung saan po yung naabot, eh, hanggang doon lang talaga. Wala po akong pera ngayon guys. So nagpadala ulit ako sa tatay ko. So 5,000 lang yung naiambag ko ngayon dito sa trabaho namin. Yun, maraming salamat po nung kay Mami Sharma Marquez nung nakaraan, yung tinrabaho namin dito. Tapos sumunod kay Daddy sponsor, secret sponsor, no? Yung ito po yun, yung ginagawa naman na ngayon. Yan, yung para susunod naman is yun kay Mami Touch Worker. My goodness, kasama na yun doon sa mga budget doon, mga pang sweldo. Basta matatapos talaga to. Ayan, no? O, tapos tignan nyo naman guys, may merienda kami. Ang merienda namin ay tuyo. Alright, tuyo ang ulam namin. At may konting gandra, bigay ni Rico. Ayan o, tuyo-tuyo kayo dyan. Tapos may sili. So kakain muna kami guys. Mamaya ulit. Yan guys, ito na sila ano, paring Rico. Ito yung kinuha po nila mga mamshiso.
Ito. Ito yung gagamitin natin sa kubo. Bahay kubo.
Kaya nilargo namin baka mapili ko sa puno.
O, yan mga diretso. Ayan, kasama niya si ano, Tatay Teddy. So bigay ko po ito, Mami Sharma, ayan, Mami Tats. Yan yung binigay ko na. So nagbagas na rin kami dyan kanina. So ayan, bayad po 2,000. So isang balik pa sila, lima pa po. Lima. Ito pa yung nakaraan. Ito na lang pamumusta natin.
No, ito lang poste.
Oh, ito na lang posta natin. Huwag na tayo magbakal. Hindi na kumasya yung budget natin.
Eh kung bakod, ang dami ito.
Kasi mga ano pa. Ito na lang.
Eh, mababa lang bakod.
Oo, mga sa kalalagyan pa ng ano, design design.
Eh, 4.
Kaya ano na.
Ang dami ito. Ang haba nito.
Oh, ito na. Ito na yung pang poste, apat. Tapos yan mga pangbakod at sa upuan. Ayan, madami na yan.
Kahit medyo maliit-liit poste mo, ng ganito.
Alin, poste.
Yung poste, kahit medyo maliit, ang laki naman siya.
Oo nga, maliit lang naman. Ito lang, maliliit lang. No, para magamit natin yan, no. Yan, oh, isa. Ito, pagdalawahin mo na to eh.
Oh, dalawa yun.
Eh, 6 na yero lang naman yun eh.
Mahaba yan sa dalawa. Mahaba yan.
Kaya nga. 6 na yero lang naman yung bubuhatin niya. Pahinga muna kayo. Ah. Okay, sige, sige. Pahinga muna kayo, pre.
Ano ang pambili mong yelo?
Ah, sige.
Pabili ng yelo sa daan. Grabe ito. Alam mo na pala.
Tapos guys, dito na tayo sa baba. Andun pa rin sila parang tabak. Ito na po yung natapos. Ang ganda, ang kinis oh. Oh, di ba? Tapos lalagyan dito ng ano, Bermuda grass na inilalatag dyan. So ang ganda ng paglagyan ng tento dito. Oh, di ba? Ang ganda. Ito naman isa. Tapos yun na lang. Ilan pa yung semento natin? Tatlo pa ata, no? Kasya pa. Ayan, nalinis na rin to dito. Alright. Tapos dito pa po eh. Ayan, ito pa. Malaki. Kasi papaayos ko rin to guys. So, doon muna kami sa kubo. Alright. Mamaya ulit guys. Yan guys, good morning. So, hindi na ako nakapagdiretso ng vlog kahapon at ay talagang napagod tayo sa kaginabi na. So, liquidate lang tayo ngayon mga mamsis, no? So, shoutout kay Mami Sharma Marquez nung nakaraan siya po yung nagpadala ng 10,000. Tapos ito pong pangalawa, secret sponsor, no? Si Sir. Ang gwapo kong tatay, no? From ibang bansa pa rin. Ayaw niya magpakilala kung sino secret sponsor. Nagpadala din siya po ng 10,000. Tapos ako rin po ay meron akong 10,000. Yung 5,000 lang po ang nilagay ko dun sa budget namin nung itong ginagawa. At yung 5,000 po na Sa 10,000 ko is yun yung ginagamit namin pangkain namin dito kasama ng mga gumagawa. So naka almost 20,000, 10,000 kay secret sponsor, 10,000, 5,000 sa akin, so 15,000, no? 15,000 po yung ating nililiquidate po ngayon. So ito na lang po, Daddy, secret sponsor ang natira sa 15,000 natin. Ayan na lang oh. 2,000 na lang po. Ayan, 2,000. Ito Canadian to eh. Bigay ito sa akin ni Mami Leticia. Ayan oh. 2,000 na lang po plus may mga barya sa akin dito. So syempre po nagle-liquidate po tayo para pinapakita ko po sa inyo kung saan po napupunta yung mga pinapadala kay Boy Sardinas, no? Syempre tulong po nila ito sa atin, no? Dito sa ating project. Kasi wait nyo lang, matutuloy na tong ating mission na meron magpupunta mga mother dito, mga special. So nakikita nyo po ito guys. So sa 15,000, ito po ay umaabot na ng, ito ay umabot po ng kasama yung labor to 2,500 plus ayun po 500, 600. So ano na, estimate mo na ng ano, mga nasa 3,500 po ito, no? Kasi may magas pa tayo sa kanila. 3,500, so murang-mura na po ito. Tapos nagpakuha pa po ako noong bayog, no? Bayog yon, ibang klase yon. Yun yung matitibay na pang gitna natin sa taas. So 4,500, no? So estimated naman yan, 4,500 po ito mga mamshis, no? Biruin nyo yun, no? Ang haba niyan. Ang layo pa kinuha pa sa bundok. So sa 15,000 namin ng secret sponsor, yung kay Mama Sharma po nung nakaraan na naubos na po yun. Nakita nyo naman po sa isang vlog ko. So kasama po sa ano 15,000. Ito yung binili ko po dito, Daddy Secret Sponsor, no? Mabot siya ng 6,000. So 6,000 kamo o mahigit. So magkano na? Nasa 9,500. O sa mga 9,500 na po ang estimated natin, 9,500 sa 15,000. So magkano na lang? 5,500 na lang naiiwan. So 5,500. So 5,500 na po ang naiwan. Kasama na po 'yon mga idol, no. Ito na lang po yung natira doon sa binili ko po doon sa 15,000. Yan, no. Dalawa na lang po, nabawasan na nga po yung isa. So guys, nagli-liquidate tayo. Siyempre, gusto ko po ano po tayo, transparent po tayo na vlogger. So pinapakita ko po para nakikita po nila kasi wala po sila dito, nasa ibang bansa po sila. Pinapakita po natin sa kanila at para sa inyo kung saan po napupunta yung mga binibigay po nila. Right? So 5,500 na lang po ang natira. So nagpa-sweldo po ako kahapon ng 3,500 kasi meron pang 500 si Tatay Enteng, so 3,500. So 4. O 3,500, 4, tamang-tama. Tamang-tama po. O mga 4,000 yung Yung 3.5 po yung napasweldo ko. Eh, Tatay Enting pa 500 dito. Saktong-sakto mga idol, di ba? Ganon. Walang labis, walang kulang. So yung pagkain namin dito guys, yun yung sa budget ko sa 5,000. So naubos ko na rin yun. So eh, ako naman din yung sasagot sa pagkain. May magbabayad po sa akin, si parang Richard, pangkain naman namin. Kasi yung pinapadala po nila dito, yung mga sponsor ko, dito lang po yun, no? So ang naiambag ko lang po rito is 5,000 kasama nung pera ni Daddy Secret Sponsor. So 15,000, kita nyo naman. Diba? Ganun tayo katipid. Sa kitang-kita nyo naman mga idol, no? Ito na yung mga nagawa natin. Kompleto ang ating video, wala tayong tatago. So tinan nyo po ito, napakakinis na kasi maglalagay tayo ng tent dito. Maglalagay tayo ng mga Bermuda grass na yung tinutupi para napaka sarap dito magtambay guys. Yan oh. Tapos nandito ka, nakaharap ko sa mga koi. At ito, tandaan nyo po ito. Nakita nyo po, yan oh. Wala pang pintura yan mga idol. Pag nagkapintura yan at nakita nyo nandito kayo sa mismong room pa lang na to, ay talagang marirelax po kayo at nasa ilalim tayo ng avocado. Yan oh. Tapos nandito, wala pa, hindi pa naman ayos eh. Hindi ka lang, relax. Pipinturahan ko po ito, pipinturahan ko. Yan. At syempre, nandito na laging bantay si Mami Sharma Marquez at si Mami Ruby. Shoutout kay Mami Ruby, Mami Amelita. Shoutout po sa inyo, Mami Amabella Reese. Shoutout po. So, yan. So, kita niyo po ano, at shoutout din po sa mga sponsors ko ng mga nagdaan. Shoutout po, sana napapanood niyo pa rin po ako si Boy Sardinas. Na diretso pa rin. Ito yung pinakamalaking project po natin mga mamsi. So, okay. Baba po tayo. Hintayin niyo po ah. Kung bakit ako <clears throat> naka sapatos, meron pa rin tayo kung kukunin. So, wait lang kung sino yon. Alright. So, yan oh. O, yan. Kita nyo ga guys. O, yan oh. Susunod na mga araw, maglilinis na tayo dito. Tingnan nyo guys. So, nung nakaraan ito, ang sarap maglatag dito, men. O, di ba? Ayan pa oh. Hindi pa ako nakapagpintura guys kasi tumutulong ako sa paghalo-halo. Ako yung nag-aayos ng mga gilid-gilid. Mga retouching. So, ayan oh. Kita nyo naman. Ang sarap pagtambay-tambay na rito kasi makinis na. Yun, di ba? So, dito tayo. Mamaya tayo dyan. Ito yung inayos-ayos ko kahapon guys. Yan oh. Yung mga gilid na to. Siyempre, gusto ko maganda yan. So, hintayin ko pa kung ano pang design ko rin eh. So, yan. Ito yung mga gilid na inayos ko kasi gusto ko maganda. O, di ba? Pero napipinturahan pa yan. O, yan. Kompleto na. O, ay, si Baby Rico. So, okay. O, dito. Pipinturahan ko na lang to. Kahit ako na lang mag-aayos at magpipintura, wala nang problema. Medyo makakatipid tayo. So, dito nga lang. Dito lang siguro. Baka hindi talaga aabutin talaga ng budget natin, guys. Oo. Ito ata may iwan na. So, sana may awa si Lord paano ito magagawa. Kasi yung budget ngayon. So, okay. So, ito na lang po yung pera natin ng Team Taghirap. So, ito pa. Nagpadala si Mami Touch Worker. Thank you, thank you po, Mami. Mami Touch Worker, maraming salamat. So, Kundi dahil po sa'yo, wala na, diretso <laughs> dito, may stop na tayo. So, maraming salamat again, no? Mami Sharma, thank you, thank you. So, ito, para po dito yung budget natin. So Daddy Secret Sponsor, no? Yung pera natin na pinagsama ko is meron pa naman tayo doon na magagamitin. So, bayad na tayo doon, no? So, may nagpakuha pa ako ng kawayan. Yun yung binayaran ko kagabi. So, kasama na yun doon sa estimated ko kanina, yun, nakita nyo po. So, dito yung ikakabit mga guys. Ito, kung nakikita nyo po ngayon to, ito na yung mismong tambayan natin talaga. Alam nyo naman, napakamahal po ng kubo. Eh, tayo ay gagawa na lang ng sarili natin kubo. So, na pinapakita ko po sa inyo ito guys. Bukas to, babaklasin to. Babaklasin na to. Dito tayo magbabanding pag nagpunta kayo rito. So, ayan. So, yung padala ni Mami Tats Worker, bibili na po ako ng pintura doon. Yung pintura. Medyo mahal po kasi yung pintura, no? Mahabot ng 1,000 eh. Nasa 1,2 po yata. So, dalawa yun. So, bawas na kagad yun sa 10,000. Tapos, bibili tayo ng mga pangkulay. Siguro mga dalawa pong araw gagawin to o tatlo. Ipo-full blush ko na po kasi sila. Gagamit po ako ng 4 na tao kasi meron pa namang mga semento. Yung dalawa, doon po kasi may mga retouching pa. Tapos yung dalawa dito. At pagka matapos sila doon, tutulong sila dito kasi ang dami ko po mong lakad sa Manila guys. Meron na naman tayong kukuning pamilya, no? Kala nyo ba kung bakit lang ako nandito? Marami pa tayong lakad na mga mangyayari. Pamilya, ang pinag-uusapan dito. Rescue ng mga pamilya na, no? Naka-rescue na tayo ng isang pamilya. Shoutout po dun sa dapat kukunin ko dito. Sayang, no? Hindi sila. Tumanggi sila. Mayroon sana silang sariling bahay at lupa. My goodness. So, hintayin nyo pa guys at iikot pa ako. Hahanap ako ng pamilya na karapat dapat na maibigay ko dito sa sponsor natin para mabigyan ng magandang pag-asa, no? Bigyan ng lupa. Oy! Kung ano mga na ba ito nakapanik na dito? Ay! <laughs> Yan, si Baby Rico, tinan niyo po. Oh, yan. Ganyan siya kasaya rito dito sa ano. Oh, what dirty yan, dirty. Taas mo nga yan dito, taas mo. Guys, naputol yung ating vlog kasi si Rico nagloko kasi nakasunod na pala dito eh wala pa tong harang, so hinatid ko muna doon. So hanggang dito na lang tong ating video guys. So antabayanan nyo guys. So pinakita ko na lang sa inyo tong lugar na gagawin bukas, susunod ng mga araw. So malapit na tayo matapos. Kung yung baba na yun hindi talaga kakayanin ng ating budget, meron naman dun pag may mga madre na Kasama, doon na lang muna. Itong baba, kapipinisin na lang muna. Kasi wala tayong pipilitin kasi wala na rin akong budget guys, kasi nagpadala ko na naman sa tatay ko. Tapos may pinapabili na naman siya sa akin. So yun, buti na lang nandiyan yung mga sponsors ko na tumutulong po sa akin, kaya kung bakit na po naging ganito itong lugar na to. At na-excite po tayo dahil malapit na na may magpupunta po rito ng mga special children, mga madre o sino pa man. At least yung mission natin magmula nung una ay malapit na malapit na. So hindi ko naman to kakayanin kung hindi po dahil po sa inyo at lalo-lalo po sa mga sponsors ko. At syempre, kayo nanonood dyan, maraming salamat po sa inyong pag-share. At ay malaking tulong po yan. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. Ako ay pupunta na po doon sa may Kogyo at kunin ko po yung padala ni Mami Touch na 10,000 para po dito po yung gagawin pa natin dito. Maraming salamat po. God bless every day. Bye-bye. Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan, oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas, eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.